Akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahig, isang tuka, ganyan kami mga dukha. Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. Kaya guys, huwag niyo akong gayahin. Grade 1 lang ang inabot ko, guys. Kaya walang tumatanggap sa akin. Mababa lang ang sweldo ko. Kaya kayong mga estudyante, mag-aral na mag-aral ng mabuti. Huwag niyo gayahin si Sir Official TV. Ito, liha-liha lang. Bigas-bigas lang ito. Kaya huwag niyo akong gayahin. Mag-aral na mag-aral kayo. Kailangan nyo na yan na mag-aral. Kasi pag ako ginaya nyo, ako, kawawa kayo. Tama. Mag-aral na mag-aral. Huwag niyo akong gayahin. Sir Official TV, wala lang ang inabot. Liha-liha na lang.
Noy, video ka pa.
Oh. Oo. Para ano?
Ah, sige lang.
Para may content.
May day. Pang may day.
Ah.
Meron. Ano, tap na lang.